Ulitin. So guys, ang ganda po ng flower, oh. Sa halamanan po ito ni Layla, ang ganda po. Ayan po mga nabulaklak na. Paho. Oh, di ba guys? Ang ganda, kakaibang bulaklak. Ano? Ang daming bulaklak. Ito pa ho yung isa. Pa ho guys, oh. Oh, ang ganda po niya, oh. Pag masipag ka ho talaga at ano, marami kang makikitang mga tanim. Nakakagaan po baga sa ano, problema ang makikita mo yung halaman mo mga namumulaklak. Ayan pa ho, ito eh, hindi pa ho nahinog. Oh. Pag po siya nahinog ay kulay violet po siya na nag-iitim-itim. Yan daw po ay kinakain. Po siyang ganda po. Kanyang halamanan. May extra po siyang talong sa kanyang bakuran. Ayan po. Ganda po.